Hello guys! For today's video ay ayan, namalengke si Lola nyo guys kasi nandito siya sa kabila sa lumang bahay nila, sa dati nilang bahay ng aking alaga. So kasi hindi, kahit hindi maganda yung sitwasyon natin guys, pero sabi nga nila ay may awa ang Diyos. Bumili ako ng isang tray na itlog <laughs> guys. Tapos noodles para sa ganun ay kahit pa paano may ulam at may hihugupin si Lolas niyo. At saka syempre kailangan din natin ng biscuit pag once na nag-ano tayo, naggutoman. At meron din Nescafe. At saka bumili din si Lola niya ng chichirya guys para pag habang nag-isip siya sa kanyang situation, meron siyang ngat-ngatin, <laughs> o, diba guys? Para sa ganun ay hindi masyadong tawag dito, kawawa. <laughs> Kawawa Lola niya guys. At ang kubos, tawag nila dito guys ay kubos, pero tinapay ba na pwede ka magluto ng itlog, ganyan, tapos yan ang kakainin mo. So, ayan. Yan ang ano mo. So, syempre, bumili din tayo ng Red Bull para energy kasi walang energy si Lolas nyo guys. Naubusan na siya ng energy. Saka, ang peanut butter. So, hindi ko kasi gusto yung tinapay nila doon guys, kaya hindi na ako bumili ng slice kay ano siya. Tawag dito, medyo matigas na. So, hindi malambot. So, ito din, Vaseline. Bumili lang ako ng maliit guys kasi need din to sa paa or sa lips, ganyan sa kamay. Pag nagpahinga na para hindi siya yung dry. Eh, meron akong binili sa kabila guys nung last week na naggrocery din ako, like mga shampoo, mga Vaseline, color ng buhok, at etc. pa na need ng katawan. Kaso lang ay hindi ko nakuha guys during that time na iniwan ko kasi yung alaga ko dun sa kabilang bahay kasi medyo hindi maganda yung aming situation na dalawa. So, umuwi muna ako dito sa bahay niya. Siyempre ako, wala akong makain dito <laughs> guys. Kaya namili si Lola niyo muna dito. Namili si Lola niyo ng konting pagkain, ganyan. Habang nandito siya, ayan guys. So, ayan, thank you very much for watching. God bless you all.